Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens ang mga post ni Mark Leviste sa kanyang social media account noong September one kung saan kasama niya sa larawan ang mga naging karelasyon ni Kris Aquino na sina Phillip Salvador at Robin Padilla. At hindi man diretsahan, ngunit tila si Kris Aquino ay nag-react din. Kasunod kasi ng post ni Mark ay nag-post din si Kris Aquino sa kanyang I G story kung saan ibinahagi niya ang mga screenshots ng convo niya kay Mark. Wala na nga daw interest pa itong si Kris Aquino na makausap pa si Mark at mas preferred na lang daw niyang magbasa na lamang ng libro. Mabigat daw ang kanyang dinadaanan sa ngayon at gusto niya ng privacy habang nagpapagaling. At makalipas nga ang ilang araw lamang ay tuluyan ng in-unfollow ni Kris Aquino ang Vice Gov ng Batangas. At mapapansin niyo siguro na malinis na ang I G account ni Mark Leviste. Deleted na ang mga photos na hindi kaaya-aya sa mata ng netizens at maaaring sa mata din ni Kris. Kahit na hindi kinakausap, kahit na in-unfollow, Mark Leviste hindi nagpatinag dahil namataan siyang nagpabook ng flight from Manila to L A para sorpresahin si Kris Aquino. Grabe ang haba ng hair ni Kris! At sana nga ay magkaayos na kayong dalawa. Sayang naman ang panahon, hindi na kayo pabata.